Ama ni Donny Pangilinan na si Anthony Pangilinan, tatlong linggo pala namalagi sa ospital. Marami ang nagulat sa naging revelasyon ng ina ni Donny Pangilinan na si Maricel Laxa tungkol sa ama nito na si Anthony Pangilinan. Sa kanyang panayam sa Fast Talk with Boy Abunda, ibinahagi ng aktres na tatlong linggo namalagi sa ospital ang kanyang asawa at kalalabas lamang nito halos dalawang linggo pa lang ang nakakaraan. Ibinahagi ni Maricel ang naging kondisyon ni Anthony, ang kanyang pinagdaanang gamutan at ang pagpapagaling nito. Ayon sa aktres, sumailalim si Anthony sa isang operasyon sa puso. Sa kabutihang palad ay napapagaling na ng husto ang kanyang asawa. Ibinahagi rin ni Maricel na ayaw nilang isapubliko ang nangyari kay Anthony dahil mas gusto nilang magkaroon ng private time ang kanilang pamilya upang iproseso ang nangyari. Dagdag pa ng aktres, ipinagpapasalamat niya pa rin ang kahit anong dumating na pagsubok sa buhay niya dahil naniniwala siya na ang lahat ay regalo, mabuting balita man o masama.